Maglalatik po tayo ng tuwalya ng baka. Ito guys. At lalagyan ko po ng ampalaya. Ayan. Tara guys, magluto na tayo guys. Ayan guys, mikos-mikos na natin. Kumukulo na. Ilagay na natin ito guys para medyo lumambot-lambot pa ang tuwalya ng baka. Ayan. Guys, lagyan muna natin ng asin. Tapos ilagay na natin itong bawang at sibuyas para mag-aroma na dito sa niluluto natin. Mm, tumila ko na naman ang manok. Hindi kapit bahay. Guys, ng paminta. Ayan, mikos-mikos na natin. Sili.
Haring gabi at lahat ng mandirigma.
Ayan, sili.
Sa tingin mo ba ay nilamon ka ng nangyari? Naaalala mo ang sabi mo
At ampalaya.
purihin ang Panginoon na aking kanlungan.
Ampalaya.
Mga kamay ko upang makipaglaban.
At ang kakanggata guys.
May mga tao rito na
Huwag muna natin guys haluin.
Hindi.
Magic natin guys. Ayun. Ito na guys. Ah.
Paano mag-move on kung nakakatulog mo?
Ay, luto na guys. Ayan.